Plastic yung
Oo. Hmm?
Dapat sa banda.
Ah, ito jelly.
Diba?
Prison yard. The prison.
Nalaw.
Ganito parang itsura ng prison. <laughs> Ay, mabakatan. Lapit siya. Huh? Pagkawalan niyo!
Ganito siya. The rear gate.
Ah.
Rear.
Rear. Rare. Tapos, ito ti? Ano ito? Sa ano to?
Ito lang.
Ano ito?
Ah!
Ah, ijay ka na entrance. <laughs> Dalawin namin yung jowa niya. Ah!
Gawa namin yung wala. Take note guys, hindi basta-basta din yung mga ano, mga pintuan.
Oo. May mga ano siya.
Ay, mga bintana.
Di pwede makatakas yan. Dito yung toilet. Hall layout.
Meron din pala silang mga ano.
Ah, ito na. Ah. Ah. Tingin. Sakto. Sakto. Wala nagtayo. Ah, dito pala yung ano, example ng kulungan. Grabe no. Gusto mo bang makulong? Ito po sa zoo. Ang liit pala ng kulungan pag ano, no?
Marami yung
Ano yan?
request the certificate yung Vietnam.
Oh, baka nakulong yan.
Yung way nila para
Oo.
And then look.
Ang boses nila. Ang laki ng cake.
Look, look, look. They have to do this to you. It will lock yung mga feet mo.
Ay, grabe, no?
Ay, mga damit din nila. May uniforme din sila.
Oo. Yung bed nila, oh.
And look, bed.
Nailit talaga, no?
Eh, tingnan mo. Napaka ano na rust na.
Mm. Ano na dyan?
Nakita mga wall.
Oo nga eh. Oh, may taas pa yan. Ano, no? Ano naman dito? Iba na yata dyan eh.
Curiosity.
Dito, oh, sa taas.
Para. Garabisimo para.
Dito tayo. Galing na tayo dyan, di ba?
Tanda.
Dito, ano kayo nandito? It's been a long day without you, my friend.
Tagarabis.
Oh, tingnan mo, ah. Mga kulungan. Oh, doon, oh. Hindi pa tayo nakapunta doon, oh. Punta tayo dito. Mas malaki dito, oh, ang kwarto.
Ito sa akin.
No?
Review sa bed.
Oh.
Hindi kailangan i-review.
Nakiktuta ka na tao doon, eh.
Hindi kailangan i-review.
<laughs> Nakiktuta.
Ito.
<laughs> Nakiktuta ka doon.
Katawa ko soda.
<laughs> Parang ayaw ko nga pumasok eh. Baka mamaya mag-lock yan.
Tingnan rehabilitation.
Grabe nung awan pa'y pulos ano na.
Join us
Aircon na.
Center.
Ano yun na punish? Punish. Mapunish da.
Ano nga di pa din? Ano ano?
Ano? Telatigo da dito. Di ba? Oh, anong kwarto mo? 22. Pakawalan niyo na siya, maawa na kayo.
Taway mabas. Meron pa dito, halika.
Bawal dyan. Ay.
Oh, you didn't say.
Sige, pasukin natin.
Salamat sa pagbisita, SM.
Magpakabait ka, ha?
Paalam.
Uuwi na ako. Huwag ka makikipag-away dyan sa loob. Pwede ba pumasok dyan?
Really good? CR? Ay.
Ah, ospital.
No, ada sakit mo ito cure kanila. Nasa journey pa rin man. Stop only Toilet na lahat na to, kahit ikaw, kahit sino.
Ito ang ano nila. Parang clinic nila.
<gasps> Oh my goodness, life and death in prison.
Yung ano, papatayin na. Stop only.
Grabe ka, umay dito. Come to the house. I wanted to ask them, is this really a prison, not a jail before?
Maybe, maybe. Nung sinauna, no? Kasi luma na siya eh.
And they rebuild lang. Nice, and parang ginawang museum na. It's not parang ginawa, ginawang museum.
Huwag mo akong iwan, ate. Ayoko dito. Yan. Doon naman tayo.
And here.
Pakalat sa sinapatayan ko dito. Ano meron dyan? Ah, screen. The white screen na. Pagkagwada lang ko. Ada mabuya. Baka the show da. The show da. Mabalin? Sige, tugutan. The showing siguro. Ano yung meron dyan? E-hall. Ano ibig sabihin ng E-hall?
Hmm?
E-hall.
Ado nga hall.
Hall. Oo.
A, B, C, D.
Umulan na. Punta tayo sa E-hall. Anong meron doon?
Ah, parang ganun din sa kabila. Iho. Ah, picture ka na. 1, 2, 3. Pasok ka na sa kulungan mo. Bagong bahay mo yan. Ah, bawal daw umupo doon. Doon, sa baba.
Bawal?
Inaalis. Ito yung locker nila. Toilet yata, fire exit ng mga
我不要到监狱。
kulungan pa sa taas, oh. Ang dami, no? Ano yan?
3 hours later.
<laughs> Yan kasi sabi ko sa'yo, magpakabait ka, di ba? Bakit mo kasi nagawa yun? Dapat pinag-isipan mo ng mabuti. Dapat hindi ka gumanti. Dapat pinag-isipan mo ng maraming beses.
Pinagpalit ako kaya ako gumanti. Kailangan walang ganti.
Dapat hindi ka gumaganti. Dapat hinayaan mo na lang siya. Bye! Uwi na ako. Magpakabait ka dyan. Oh, may store pala. May store, oh.
Malinta.
Na? 78.
58.
Ha?
Mahilig sila sa 8.
<laughs> Nasa kulungan. <laughs> 78?
Kita man eh. Awan ti bumaba 50. Ay, paano tinata kimchi? Sauce cream.